Mga kadeliver, ang kutsing pong ito, Mitsubishi Lancer, yung kanyang aircon po nagka-problema. Nabutas yung hose. Tumutulo po dito sa flooring. Ito po yung lagayan ng tubig, tumutulo po. Ito po, tingnan niyo po, basa po siya mga kadeliver. Ang gagawin po natin para mawala yung sulat doon sa hose, gagamitan natin nito. Dito pang sungkit po. Dito po sa may makina. Dito po mga kadeliver, papasok natin. Like and share na lang po. Like and share. At pakisubscribe na lang po. Kadeliver vlog. Dito po ipapasok natin dito sa hose. Papasok po natin dito. Para dito na lumabas yung tulo ng aircon. Napakadali lang po yan. Nag-aalala kasi, o, tingnan niyo po, nang tumutulo na siya. Yan po. Nag-aalala kasi po, nag-aalala na kasi po yung may-ari nitong Mitsubishi. Like and share na lang po, Kadeliver vlog. Libre lang po sa akin. Pacheck upan niyo sa akin yung masakyan niya po. Okay na po. Oh, tumutulo na dito. Nakita niyo po ba? Yan o. Ang lakas niya na po. Napakadali lang po. Mga kadeliver, dito lang po yan. Huwag muna kayong magkukuha ng mekaniko. Itatry niyo lang po dito sa labasan. Yan boss, tingnan mo na po boss, oh, dito na dumadaan. Napuno na pala yung tubig, kaya doon pala sa loob ng flooring no tumutulo. Kasi puno na, sulat talaga. Ganun lang po mga kadeliver. Sulat na hose sa aircon. Ganito lang po. Oh, ang lakas na boss. Tingnan niyo na boss. Para siyang nawasa.
Grabe.
Oh.
Yun ano.
Para siyang nawasa. Makadeliver na, kita niyo po.
Grabe ano.
Oh. Kaya pala doon na sa loob dumadaan kasi nabara lang.
Grabe ay.
Tingnan niyo mga kadeliver, yan po. Ay, karo! Shit!
Ay, kado. Ay, ay, ata, nag,
Oh, para siyang nawasa, kadeliver.
nagpa-vlog. Ay, kado.
Oh.
Shit.
Ganun lang po, like and share na lang po. Ganun lang po, mga kadeliver.
Grabe oh. Kasyaan ay.
Kadeliver vlog. Yan lang boss.
Kasyaan.
Dali lang po niyan.
Siyaan ay.
Tingin tayo sa baba. O dito na dumadaan. Yan na po.
Grabe no.
Dati sa flooring po siya. Dati sa flooring po siya tumutulo kasi puno na.
Like and share na lang po at paki-subscribe na lang po. Mitsubishi Lancer.
Kasyan ay.